May nag-comment po sa isa sa mga videos natin at yung tinatanong niya po is tungkol sa labor cost ng tile works. Tinatanong niya po doon kung kapag po ba daw yung labor cost ng tile works ay per tiles, kung kasama po ba daw yung mga maliliit na cut o yung mga seroho. At yan po yung sasagutin natin sa video na ito.
Early morning love, she get it good from she rise. But put it on so good and make she shake off she ties. Smile upon her face when she dance with desire. Cause in a ramp to make them gyal a roll out them eyes. Down there, wine and go down there, go down there, wine and
So yun na nga po mga sir, at bali ito nga po yung isa sa katanungan ng ating mga subscriber and followers na kung saan tinatanong niya na kapag po ba daw yung mga tile works natin is yung pagbabasehan is sa labor cost ay yung per tiles, kung kasama po ba daw yung mga seroho. Ano? So dito po very challenging sa akin bilang isang tile setter din po yung tanong niya. Kasi unang-una po wala po akong experience sa labor cost o sa pangungontrata na per tiles. Ano po? So kadalasan po kasi na pangungontrata natin or pamamakyaw natin ng mga tile works ay per square meter po tayo. Kumbaga susukatin po natin yung floor area, tapos doon po tayo magbibigay ng labor cost. At bali tayo naman po, nagbibigay po tayo ng labor cost natin per square meter sa mga tile works. Depende rin po ito sa, kumbaga po yung pinagbabasehan din natin dito is sa productivity rate na rin po natin. Pasensya na po sa mga kapwa natin tile setter na nangungontrata o namamakyaw na per tiles, yung labor cost. Sasabihin ko po dito is kumbaga po yung para din po naman sa akin, ano, kung ano po ba yung masasabi ko. At yun nga, dahil wala po akong experience sa pamamakyaw na per tiles. So unang-una po dito, siguro ang titingnan natin unang-una is yung magiging productivity rate ng isang tile setter at isang helper. Ano po? Yan po yung una natin kailangan alamin dahil dyan po tayo pwedeng magbase or kaya kumbaga para makuha natin kung magkano ba yung pwede nating isingil per tiles. At syempre pangalawa pa po dyan, kailangan po i-consider din po natin kung ano po ba yung size ng tiles na gagamitin natin o papa-install natin. Kung 40 by 40 ba yan, kung 60 by 60 ba yan. So yan po yung mga kailangan nating i-consider dito. At ang isa nga po sa punto na ipinaliwanag natin doon sa ating subscriber is, unang-una po, as experience ko po bilang tile setter, mas madali pong ikabit yung mga buo kumpara sa mga seroho. Ano po, sa kumbaga doon sa mga special cut na tinatawag ng iba, ano po, yung kumbaga may mga tabas tayo, mga seroho tayo. So halimbawa po yung ginagamit natin na tiles ay 60 by 60. So halimbawa may seroho tayo na 55 cm lang, ayun. So kumbaga itatabas pa po natin. So kung ikukumpara po natin yan, kumbaga sa overall ng pag-i-install natin o pagtatrabaho natin ng pagta-tiles, mas madali pong nag-i-install tayo ng buo kumpara dun sa mga may mga tabas. Ano po?
So yun po yung ilan sa mga kailangan po natin i-consider. At yun nga po, bali yung isa sa sinasabi po natin, kinukonsider natin is ang kailangan pagbasehan po natin yung productivity rate ng ating mga tile setter. Babasehan din po natin dito yung daily rate ng mga skill tulad po ng ating mga tile setter. Hindi po natin pwedeng sabihin, kumbaga hindi po tayo pwedeng magbigay ng presyo per tiles na wala pong basehan. Ano po? So kailangan din po talaga natin isipin kung yung magiging presyo natin is sobrang taas naman or malulugi po ba tayo. Ito po yung ilan sa mga kailangan nating malaman din, lalong-lalo na po sa ating mga nagpapagawa o sa ating mga client, na kailangan po meron din po tayong idea sa ipapagawa natin. Kailangan po meron din po tayong idea sa mga presyuhan, sa mga pangontrata, at tungkol nga po dito sa mga tiling works. Ano po? At balikan nga po natin yung tanong ng ating subscriber tungkol dito sa kung kasama po ba yung mga seroho sa presyo ng per tiles. Kailangan po malaman muna po natin yung sukat ng floor area ng ipapatiles natin. Yan po siguro yung kailangan una nating malaman para makuha po natin kung ilang piraso po ba ng tiles yung kakailanganin natin. Ano po, sabihin na po natin meron po tayong 10 square meter. Bibilangin po natin kung ilang po bang piraso ng tiles yung magagamit doon sa 10 square meter na yon. So ngayon, kung ilan po yung kalabasan, siguro yun na lang din po yung pepresyuhan natin na per tiles. Ano po, so depende po sa usapan nyo, sa usapan po ni client at ni tile setter, siguro yun na lang din po yung babasehan natin. Kasi para po sa akin, yan po yung magiging, kumbaga magiging fair, hindi po maagrabyado yung tile setter at kumbaga hindi naman po matataga, sabi nga po niyan is kumbaga sobrang kumbaga labis naman yung presyo. Siguro doon na lang po din po natin pagbabasehan kasi kung bibilangin pa po natin yung seroho, sabihin na po natin na yung isang seroho, sabihin na po natin na yung ginagamit na tiles ay 60 by 60. Tapos halimbawa yung seroho is 40 cm lang, tapos sasabihin po ng tile setter is kumbaga isa na yan, buo na yan. Siguro kumbaga po para po sa akin hindi naman po siya fair, ano po. Kaya siguro yun na lang din po yung magiging sagot natin. Bibilangin po natin kung ilang piraso yung tiles na kakasya doon. Hindi na po natin titingnan kung ilan po ba yung seroho doon. So halimbawa po yung kalabasan, meron po tayong sa 10 square meter, sa 60 by 60, meron po tayo dyan nasa 27 to 28 pieces. So siguro yun na lang din po yung ita-times natin sa per tiles na usapan. Ano? So kung halimbawa po meron po tayong 27 pieces, ita-times po natin kung magkano po yung kuha o yung presyo ng tile setter. Siguro doon po tayo magkakasundo. Ano? Dahil hindi po natin pwedeng sabihin na yun nga, dahil yun nga po hindi po natin pwedeng sabihin na kapag yung gamit natin 60 by 60, meron tayong seroho na 40 or 50 cm, gagawin na natin siyang isang buo. Parang kumbaga po yun nga, hindi siya fair. Sabihin naman po natin na mas maliit sa, kumbaga, less than half siya o kaya Sabihin na po natin kung 60 by 60 yung gamit natin, tapos yung 0 is 20 ano lang, 20 by 60 cm. Kumbaga yung lapad niya 20 cm lang. So hindi naman po papayag yung ating tile setter na kumbaga libre na lang yon, kumbaga hindi nakasama. Ano po, so kaya siguro yun nga po yung sinasabi natin na magiging fair tayo kung bibilangin na lang po natin. Unang-una, susukatin po natin yung floor area. Tapos i-compute po natin kung ilang piraso ng tiles yung kakasya doon. Ano, dahil yung ating po mga tiles meron din po siyang area, ano po, na square meter. So kaya kumbaga mako-compute po natin yan. At bali meron po pala tayong video dito na tungkol po sa pag-estimate ng materials, ng tiles, ng tile adhesive. So panoorin nyo na lang po yun para doon po natin matutunan kung paano po ba kinukuha yung area ng tiles at yung floor area ng itatiles natin. Ayun, so bali hanggang dito muna po yung ating video at sana po nakapagbigay po tayo ng idea tungkol dito sa labor cost ng mga tiling works.